Oh.
Kabaliktad yung baso.
Ayan o. Hindi natatapon.
Oo, oh, hindi na.
Oo.
<laughs> Ano, testingin natin.
Sige, sa akin mo gawin.
Ah.
Sa akin mo gawin.
Ikaw?
Ah.
Oo. Ay.
Uy, tunay ba yan?
Ah. Ah, doon na yan, ano?
Sige, sige, ako kakamit ng baso.
Ano na? Amin na mo, amin na mo.
Ano, hindi?
Ay, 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 teka, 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 teka na. Oh, teka, teka.
Oo nga, ano, oo nga.
Hindi mo natin Ano?
Legit ka, legit ka, legit ka.
Gagawin ko na.
Okay, one, two, three, dada. Ano kaya to? Legit kaya to? Tingnan mo, nakabaligtad yo. Ay, ano tubig, nakabaligtad. Mapagawa dito, ta-testing. Ta-testing nandito kaya sila. Boy! Boy! Tingnan nyo, minapanood ako. Tingnan nyo, tingnan nyo, minapanood ako. Ay, ano, tingnan nyo, ha?
Hmm, ano naman yun? Ano yun?
Tingnan mo, tingnan mo. Ayan, o. Ayan, o, tingnan mo. Click mo, click mo, click mo.
Click mo nga, dyan.
Ayan, o.
Baso, baso yan.
Oo, baso.
Tapos, oh, oh, hindi nakabaliktad!
Ayan, o. Oh. Oo nga, no. Nakabaligtad na.
Nakabaliktad!
Ano?
Ano yan? Ano yan?
Ang galing!
Eto, tingnan mo, tingnan mo, panood mo, ha? Oh. Ayan, o. Oh.
Kabaliktad yung baso.
Ayan, o. Hindi natatapon.
Oo, oh, hindi na.
Oo!
<laughs> Ano, testingin natin.
Sige, sa akin mo gawin.
Ah.
Sa akin mo gawin.
Ikaw? Oo. Ay.
Uy, tunay ba yan?
Ah. Ah, doon na yan, ano?
Sige, sige, ako kakamit ng baso.
<laughs> May baso doon, son.
Meron yung, ay malaki na.
Ha?
Yung ginagamit
Ma ano, gusto?
Malaki.
natin.
Ba, mas maganda kung malaki? Ba?
<laughs> Sige, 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 tingnan natin. Oh, sige. Ano? Sana legit yun, ano?
Oo nga, legit ba talaga yan?
Eh, sige. Sige, ewan ko nga.
Sigurado ka.
Nasaan yung malaki?
Ito oh.
Ay, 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 ay. Ay, yung tubig.
Pupunin ko na.
Ha?
Pupunin ko na.
Mga, sige, ikaw, bahala ka. Boy, pagka hindi legit yun, tatapon sa mukha niya.
Oo nga, pre, no?
Ay, eh, siya nagpresenta eh. Ha? Eh, si Pogi nagpresenta eh. O, sige.
Sabi mo, legit eh.
Ay, ba? Eh, basta siya. Eh, wala akong masabi sa'yo. <laughs> Ayan. Ayan.
Ano ba natin ako?
Ano?
Ayos yan. Pag legit yan, pre. Pag legit yan, trending yan.
<laughs> Ano?
Pre, sayo ko, pre, sayo ko.
Legit talaga yan. Ay, ay, may pangakang. Ah.
Diba?
Oh, dito, dito, higa, dito, higa. Yeah, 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 yeah. Ah, ano mo na yung ano mo, vape mo, vape.
Pre, trending yan.
Yeah, ayun, chip, chip.
Sino kakapit ng baso?
Ha?
Sino?
Chip, ito nga daw eh.
Ah, sige, sige.
Ah.
Ito na.
O, higa, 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 higa.
Pre,
Ah.
Ano ng baso?
Ah.
Baso ba yan?
Baso yan, ah, oh.
<laughs> Okay na yan, okay na yan, okay.
pag, pag legit yan, trending yan.
Aba! <laughs> Sige, higa ka na, higa, higa. <laughs>
Higa, higa, higa.
Okay, baliktad.
Tetestingin yun naman natin, eh.
Oh. Oh, yan. Oh, teka, teka.
Oo! Teka, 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 natulo.
Bakit? Bakit?
Tingnan ko muna ako, itong trending.
Teka mo, nasa ba?
Tumutulo talaga yun.
Totoo, wala, natulo ba?
Nasa, nasa. Panood mo nga ulit.
Patingin. Natulo, ano yan?
Hindi, baka sa una lang yun.
Eh, sa una lang yun.
Mali yata peso mo.
Sa, parang yan.
Hindi, ano yun?
Tumutulo eh. Hindi talaga yan.
Hindi, pre. Baka sa una lang yun.
Trending yan.
Yamre.
Legit yan kaya. Basta sa Facebook, legit yan.
Ano to? Kasi ba cellphone?
Ano, ano, ano.
Hmm.
Ano?
Ano ba yan?
Ayan. Nga, titingnan natin.
Nga, legit.
Ayun eh, oh.
Oh, legit ah.
Oo, legit naman ah.
Ay, oo nga, gege. Legit oo na, gege, gege.
<laughs> Oh, legit eh.
Di ba, ikaw magkakapit ng baso kasi kapit ko na to eh.
Oh.
Hindi, baka
Okay.
Ako nga magkakapit eh.
Hindi, pag... Kasi pag tinanggal ko yan, maano yan.
Okay. Ayan, ayan. Ayan, ayan.
Yan ang bata to.
Ayan, ayan. Ayan, ato.
Hindi na tulo.
Ano, ganyan. Kapit mo, kapit mo.
Ano, hindi?
Ayan, ayan. Teka, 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 teka na. Oh, teka, teka.
Oo nga, no, oo nga.
Hindi ko na tulo.
Legit ka.
Ano?
Legit ka, legit ka.
Tanggal ko na.
Okay, one, two, three. Dan, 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 dan. Hindi.
Wala ko legit ka, pre.
Ay, na wala. Dali tayo dito.
Legit na.